So yan, magandang araw ulit sa inyo mga master, no? May share ako sa inyo ulit. So hindi siya tungkol sa electrical. Bali, yung service ko kasi na Burgman Street 125, may problema yung preno niya sa likod. So yung preno kasi sa likod medyo malubay na, mahina na. At ang problema, etong part na to, itong brake arm, sagad na sagad na siya, no? Wala na siyang may adjust. So dito sa brake cam, wala rin, hindi din makapag-adjust, no? Dito gawa ng, so yan, yung space na yan. So ibig sabihin meron siyang right positioning, no? Hindi may adjust to basta-basta. Kasi nga hindi papasok tong brake cam kung hindi siya naka tamang posisyon. So ang ginawa natin mga kamaster, para maiwasan natin yung pag-a-adjust dun sa combination brake system, yung nasa loob ng Burgman, no? Kasi ina-adjust din yun eh. Karamihan sa ating mga Burgman ng motor, dun sila nag-a-adjust ng preno sa likod. Kapag sagad na dito, no? Pag sagad na sa brake arm, so next step nila, o kaya o yung diskarte nila, dun na sa combination brake system nila ina-adjust doon. So napakahirap naman nun, no? Kung simpleng tao ka lang, wala kang tools or gamit. So mahirap, no? So mabalik tayo dito. Yun yung naging problema natin, tong brake cam, camshaft, tsaka tong brake arm. Meron silang right positioning, so hindi natin ma-adjust dito. So ang ginawa natin mga kamaster, yung slot na yan, meron yung tinatamaan dito. So ayan, meron yung tinatamaan. Ginawa natin, binugbog natin yan, tinanggal. So gamit to mga kamaster, no? Gumamit pa rin tayo ng power tools. So ito yung ginamit natin. Tapos yan, yung bala natin. Sa Shopee nakakabili niyan mga kamaster. So matalas yan, matalas. Maganda sa bakal. So kung ikaw ay may motor, no, may suggest natin na dapat meron kang impact wrench. So gamit na gamit yan mga kamaster, yung ating impact wrench. Tapos yung impact wrench na inyong gagamitin, dapat meron niyang slot para dito, no? Para multi-purpose siya, pwedeng wrench, pwedeng drill. <clears throat> So sa pagbawas o yung pagtanggal natin ng slot dito mga kamaster, yan yung pinambugbog natin dyan para mawala yung harang at may adjust yung brake cam. So ito yung ginamit natin, no? So yan, sobrang talas niya mga kamaster. So yun, sa TikTok lang dito nabibili. So ngayon at least may a-adjust na natin ng tama yung ating brake sa likod na hindi natin ginagalaw yung combination brake system sa unahan. Kasi tatanggalin pa yung pairings nun eh.
So mahirap din siyang i-adjust doon. So at least dito, yung likod lang yung aayusin natin, no? Madali na maayos. At alam ko hindi lang sa Burgman to problema. Sa Honda Fit FI Click, no? Nakikita ko rin sila nagko-comment doon eh, naghahanap din sila ng tutorial patungkol dito. So wala akong makita sa YouTube na tutorial, kaya yun. Ako na lang yung gumawa ng diskarte, no? Para may adjust yung brake natin sa likod. So tingin ko naman safe naman to mga kamaster kasi iilang ngipin lang naman yung nabawas. So napakarami namang ngipin yan. So yan. Yan no, yung ginawa natin mga kamaster. Kitang-kita natin, ayan no. Ayan, binungi natin yan, no? Binungi natin, tsaka yung kabaliktaran niya, binungi din natin. Para may adjust natin ng tama yung brake cam. So yan, yan yung nagpapahirap sa atin eh, yung space na yan. So yan, kapag hindi nakatamang posisyon yan, hindi papasok to. So yun, yun yung tinanggal natin mga kamaster. Bali mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya ikakabit, no? At may a-adjust na natin yung ating motor. So yun mga kamaster, stop muna natin to, no? Balikan ko kayo mamaya. So yan nga mga kamaster, no? Naikabit na natin, hindi ko na naipakita kasi mahirap eh. So yan yung sinasabi ko sa inyo, yan. Ito yung brake arm, yung brake cam, ayan naman, nasa loob. Hindi makita, ayan. Mahirap siyang videohan. So yan. Sa pag-adjust niyan mga kamaster, no? Tatanggalin mo to. Tapos i-adjust mo tong brake arm. Paano? Patras, papunta dito. Tsaka mo siya ibabalik na ganun. Para yung preno ay magkaroon ng siwang or bumuka siya ng konti, no? Para pag konting preno mo lang, bubuka na yung preno at kakagat na siya doon sa gulong. So, ganun po yan mga kamaster. So, ayan. Naikabit na natin. At mas madali siyang ikabit ngayon kasi wala na yung bumabangga sa kanya. Baga kahit anong posisyon na, so kumakabit agad yung ating brake arm sa brake cam. So, yun mga kamaster, no? Sana nakatulong tayo dyan. So, yun. Hanggang dito na lang. Thank you po.